Nasa Lucena. Pero kung may panahon ka.
Yan mga
Ay, ako hindi na mga ano hat, ako lang yung ma'am na. Ari, bibigay mo na sa 2.5. Hanggang doon na lang ako. Hindi na akong dadagdag ng 500, 1,000. Ay, ari, sina...
Pare, gawin mo lang 74.
Kaya, hanggang doon na lang, kaya tinanong ko, ari, kung kaya na yung
73.5 daw.
Talaga ko.
72.5, ako na nagkuhan, pero kaya na yung 72.5.
72.5.
Ay, sabi nila, sige. Ako hanggang doon lang.
Makunat. Ah, talagang. Oh, ako may pagsipa.
Yo.
Ah, magaling sumipa.
Kuya, huwag na ninyong bawasan. Kuya, huwag na ninyo bawasan. Oh, ari na ba yung malalaki po, boss?
Yan ang magandang araw mga Talongs TV. Nandito ulit tayo ngayon sa Barangay Malainin, Ibaan, Batangas. Dito po sa may Sabungan. At nagdala po ulit ang baka si Boss Jason dito. Ngayon po ay February 4, 2025. At ngayon po ay mayroon mga buyer dito dumarating. At ito po yung mga baka nila. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binebenta nila mga baka dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito. Doon pa pala sa mga gusto mamili dito ng baka, ang araw pa ng parada nila tuwing Martes, alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa araw na ito. Yan mga Talongs TV, binababa na po yung mga baka dito sa truck galing. Ito po yung mga baka ni Boss Jason. Yung mga dito po ngayon tayo sa Barangay Malainin, Ibaan, Batangas. Ito po yung ano, tapat ng sabungan. Tabi ng sabungan po. Yan po. Yung mga patining ng mga baka. Marami po baka dumating ngayon dito na pambenta nila. 26 heads ang baka nyo? Yan. 26 heads po yung mga baka na dito ngayon na dumating. Mga patining ng mga baka. Tayo mag-update ulit mamaya dito sa kanila. Yung mga mamimili nila. Ayan.
Abay, laging ipupusta.
Ay, paano gawa ko ng mga aray?
Ipunin mo at nang...
Aray, gawa ko na rin si Gismer.
Ay, kaya nga,
Kunuin niyo daw!
136 ang tawag doon sa dalawang baka ngayon.
kukunin yata ang mangkasal, di ipunin mo sabog mo.
Naulan kahit tayo palapit.
Kaya,
Ayan. 136 ang tawag sa dalawa.
Star! Naglaban ng manok!
Yung itim at puti.
Silip daw kahit doon.
Si Boss din ang binubutasan ng pangilong ito. Magkano rin pa nakuha yung dalawang baka?
136.
136 po.
Tag 68.
68,000. Ito po, mga patining na ng mga baka. Ito po eh. Teka, papabidyo daw si Boss. Bubutasan yung ilong.
Ano star ako niyo yan?
Oo.
Magkano na yun? Kaganda naman ito, nagaganda ah.
136.
Alin lang isa?
136. 68 ang isa.
Ito na, pabot na ako na. May butas na pala hore.
Yan.
Ah, may butas.
Dalawang patining na mga baka. Ito po iba ipapaiwi nyo? O kayo mismo papaiwi?
Yung sa taga rito rin man mag-aalaga.
Ah, papaiwi nyo na lang din po ito palang dalawa. Ito po kaya mga ilang buwan ang plano?
Ba, depende yan sa mag-aalaga. Gawa ng mayroong
Ah, depende ko ba
Mag-aalagang ano.
mag-aalaga nagpapatagal.
Ah, depende.
Pinagugulang ng talagang magulang.
Oo. Kumbaga hindi dalian ng ano, pagbebenta.
Oo. Mayroon naman nag-aalaga na Madali ang lamang.
Pero po yung pinakamatagal niyo po ditong kalimitan ng pag-aalaga, umabot na isang taon?
Oo, mayroon pa nga akong paiwin ko, naabot ng 2 taon.
Ah, sadya matagal din. Ano? Ang pinakamabilis naman po kaya ng 3 buwan.
Kaya naman, kaya lamang ay depende lagi, lagi sa pag-aalaga.
Kaya naman po.
Gawa ng mayroong nag-aalaga, pahular-hular lamang.
Sa pag-aalaga. Oo.
Meron bang galaga
Matagal.
Mayroong nag-aalaga na talagang kinukumpay yan.
na?
Tinutukotukan pa yung pag-aalaga na.
Tutok ang pag-aalaga, kaya madali.
Oo. Mamaya yung pag-aalaga. Ayun po.
Ay, wala pang butas yung isang yan.
Yun. Sila.
Saan niya?
Wala pang butas.
Nay, po sa pesang
Natusok.
Ay, di mo dinali eh.
basahan. Nay!
Ay, dukot yata ang kamay ay.
Ito yung
Ay, bumano ako na dali. Yeah.
Ha? Tama ba?
isa.
Wala, hindi. Napabilis na lang. Tumalab.
Nabinod lang.
Sopya.
Wala ito. Paya.
Makunat. Ah, talagang. Oh, ako may pagsipa.
Yo!
Ah, magaling sumipa.
As, bugat!
Lumapit eh. Tapos sumipa. <laughs> Ano ba kayan?
Yata, cellphone.
Hindi, hindi. Baka magpaibot.
Naipa nga, lumapit eh.
Tulyo, eh.
Tumagilid tapos sumipa. Magaling ay.
Alay, may pa eh. Naninipa eh.
<laughs>
Tulyo, eh.
Kung may kamay, baka nakapanampa.
Milyo ay. <laughs>
Sabi ah, ako tinutusukan niyo.
Yan, nahihirapan na makunat na.
Makunat.
At may gulang na rin ang baka.
Pag hindi kumunat yan.
Mama na rin.
Yeah.
Na ako niyan.
Natukod.
Nagatel yan. Napudulo yan.
Nahihirapan si boss dito.
Iyo ba rito? Iyo rin. Nabili para.
Wag, pa sa sugar.
Sir, baka maganda Okay.
Wala na na.
Ah, talagang.
Oo, hindi muna.
Bunot.
Ito yung bakang tinitingnan nila. <clears throat> Maganda ang katawan. Magkano presyo sa inyo po?
76.
76.
Wala may yung manifest sa
76 daw ang presyo dito sa bakang ito.
Are. Manifest ako.
Kuya, lapat na ito.
Oo. Waiting ba?
Ito naman ang tinitingnan nila, boss. Ilang buwan po pang pinapalaga yung baka niyo? Umabot sa taon?
Oo, akin eh, isang tao ng mahigit bago ko magbili.
Ah, isa taon na mahigit bagay bili. And kung hindi naman dali yan ng bibenta.
Oo.
Ano po yung sarili nyo? Kala ko hindi na kayo nagpapaiwi. Nagpapaiwi kayo, hindi. Ah, sarili kayo mismo nag-aalaga. Kayo nabili kayo nag-aalaga.
Dahil ang pan na lang mamatigas.
Ayan. Ito ang tinitingnan nila, boss.
Gusto ko maganda yung ako. Magaling yun sa bariga.
76 pa na sa
Maliliit pala yung kayo.
Katas yan pare ng talisayain.
Ah, hindi. Kanya re.
<laughs>
Ari akay.
Akala ko kay pare John Paul.
Ari, yung konting nadalhin siya sa baboy, bibili muna at nang hindi magastos.
Ah.
Ay, di pag walang gagastos, mangungutang.
Oo. Pagka nasa baka, nalaki pa.
<laughs> Ay, pag nasa lagi nakatago, nauubos ay.
Pagka papatatlo na na
Ito pala eh. Oo.
Hindi, pero
ihawa na.
Tubo daw sa baboy pala bibili sa baka.
sa totoo ay ako yung tumubulong kaya eh.
Sa iyo ng
71 ang tawad.
Para hindi kita nilalaga na malayo siya, pero pala paalala mo pagka si 71.
Oo.
Oo!
Bibili din sabi ng pawis.
Yan! Alam na mga bata ka!
Kailangan aking kuwan.
71 ang tawad. 76.5 ang halaga.
Uno.
Shout out, shout out. Ah, oh, magkasagay nga, bagsak na. Bunga. Ng buhay.
Taraw-taraw lang.
Maganda pa rin yung pala. Pare, kaya mo na 75 isa. Madali na. Kung makapagbili lang.
Binibili ito ng 75.
Kaya ang tubo pare. Ang tubo sa baba.
Ay, nakabahagi na lang. Kaunti. Eh, kung sarili ko.
Ito.
Ari ako hindi lang mga ano hat, ako lang yung ma'am dami na. Ari, bibigay mo na sa 2.5. Hanggang doon na lang ako. Hindi na akong dadagdag ng 500, 1,000. Kaya rin sina kaya hanggang doon na lang, kaya tinanong ko
Pare, gawin mo lang 74.
73.5 daw.
Para talaga ko.
rin kung kaya niya 72.5. Ako na nagkuha, pero kung kaya niya 72.5.
72.5.
Ay sabi nila sige. Ako hanggang doon lang. Oo, asa daw. Ako rin maging bababoy pa.
72.5.
Ha? Ano? Wala?
Ang tawad. Binibili na ito ng 74.
Ay, bibili ay. Oo. Kaya bibili ko sa sila ipapabakasyon na. Ay, yung aking
Hindi naman narito ko. Sabi ko 74, kaya na lang yung 73. Malaki naman na rin.
ay hindi ay, hanggang doon daw lang ay.
Talaga, gusto magbili.
Saka pambili eh, talaga kapos din ay. Di mangungutang ay, kaya ay kako nga hanggang pababa pa ng 70 ang kaya kong bibili. Ay, kung wala pa talaga.
72.5, 73.5.
Hindi, di mangungutang.
Kaya na lang. Na lang. Hindi naman, Eric kuya, sa totoo lang, hindi to buhay hinabol dyan makapagbili na.
73.
Para lang tayo pinag sa pagdating.
Binigay ng 73.
Eh, doon ka na, Bogs. Huwag pangilang isa.
73. Binigay na ito.
Uy na. Doon na lang pare.
Pare, 500 piso lang.
Kuya! Hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang.
Sabi ko lang, kuya!
Hanggang doon na lang.
Ano ka na?
Hanggang doon na lang daw, 72 pa.
Yan na, nagkasundo na dito sa binigay na ito ng 72.5.
Bukod eh, bukod eh. Bukod eh, bukod eh.
Aray, maganda rin.
Wala ka na pa ba?
Sabi ng mamimili, naninipa daw ang baka.
Oo.
Ang katwiran ko diya, huwag ka pumunta sa huli, lagi ka sa una para hindi ka masipa, masusuwag ka nga lang.
Bida-bida ito.
Saka kaya kami bibili.
Tunay nga naman. Para ay masipay di sa ano, sara para suwag naman.
Sobrang pala. Natapatrato para hindi magtarato kahit ano.
Hindi, aray, kahit aray, saka yung malaki na. Ibibigay ko na lang sa inyo. Tabibihan Oo.
Ito ta. Saka yan. Saka alin yun na.
Pababa.
Patukan na lang ako. Kaunti lang. Hindi ko kayo. Itatapat ko din kayo sa pera niya. Malalaki aray. Maakala ka.
Ang dalawa aray.
Lalabas.
Makabili lang kayo. Kaya sa
Kayo pa mag-aalaga nito?
Sama na nabili.
Ah.
Ang lalaki
Yan.
Tatapat ko lang kayo sa pera niya. Higitan na niyo na konti.
Dalawang bakang napili.
Ano ga?
Yan na.
Yan dalawa aray.
Tatay, ikot mo yung malaking yan po tayo. Hindi ho yung tatay Tagalog ay. Mapakalaki ho na yan.
Magat may gulang na ho ang baka, magat hindi na ho kayo mga hindi na mangingilis sa nipis na ng balat. Ah, kita naman yung balat ng baka.
Pati ang haba ho ng baka, nasa kanya. Tuwid.
Wala kayong mga kundi sa
Wala mga kulay. Kakapal.
Eh, binibigay lang sa dalawa kayo na kuwan.
Pahigitan laan ninyo. Madali ako magbilay.
Ay, sabi ko na sa'yo, boss. Bawas. Sa 20.
Pahigitan laan ninyo na kaunti. Huwag lang mabawasan ho yan. Malalaki naman po aray.
Bawas sa 20 ang tawad.
Baba ng 20.
Higit sa 20 naman ang gusto. 120.
Napatingin naman si Kuya.
Hindi naman tayo ko kami.
Magkano ang ba niya?
Mag-aalaga. Hindi gamay sa akin.
Kinis pa ng puti.
Oo, ay mabait ho yan.
Mabait ho yan.
Lalagyan na ho natin ng pangilaw, kuya.
Sana ho yun sa Pangilaw.
Lalagyan na ako ng pangilaw.
Maliliit na ako po.
Naalis na.
Dalawa ngayon ay kumain na lang kumain.
Ano?
Gusto mga binaka natin sa iya. Kung may
Oo, kaya na makita mo naman, hindi na lumakay.
22 na ito dalawa.
Dalawa.
Partida 61.
Malayo.
Bawas sa 120 ang tawad.
Ano may binibigay ko ng 22 sa inyo. Ay, hindi daw kaya. Hindi na lang ako. Okay na lang mag-usap. Sarado na lang 20.
Yung binibigay ng sarado 20.
Pag-usapan na lang nyo. Ari may mura, hindi ko naman yan kinuhan. Hindi ko sinala presyo sa inyo.
120 na itong dalawa.
Oh, para ko lang kayo ibinili din eh. Gusto ko lang magbawasan sa dami ko pang baka maliliit sa bahay. Hindi ko maintindihan natin ito. Huwag na ninyo bawasan sa 20. Napakalaki niyan. Kuya, ari kahit patamaan mo lang ng 60, yung may isa mag-alaga, pero kahit ari patamaan mo 60 to, napakamura yung 70 lang. Kahit hindi, pero hindi sa may alaga, di 120 lang, at pati na 60.
2,000 diferensya. 50, ano, 118, tsaka 120.
Ah, kuya. Pero malalaki ho, aray. Mura ho, aray. Bibinta lang sa inyo.
Alagaan din ng daan.
Yan.
Para. 62 per D, hindi ko makakakuha ng garment 62. Sa una, lagi sa likod. Ilag-ilag ka lahat, bakit masipa?
Kuya, huwag na ninyo bawasan. Kuya, huwag na ninyo bawasan. Oh, ari na may malalaki po, boss. Boss, ari sa totoo lamang. Sa akong kwenta, kala ko ari yung isa nandun. Ay, ari pala ho, dapat ak ng 155. Ay, gasto si 2,002 ang isa. Sabi ko nga sa mga ari talaga parang lugi din eh. Yeah, sabi ko to kayo parang budikat din eh, kayo parang Jasper. Sa akong kwenta din eh. Ako minapapahiya. Alam, may kalpot ko eh. Hindi ko mapare kalpot.
Napadiga na.
Huwag na rin yung bawasan no, are. 4-5 laho patong sa dalawang baka.
Kaya nga ako nagtataka mura ang bigay.
Ay, 2,002 ang isang baka niyan. Galing Pangasinan. Hanggang dito ho yan.
Kaya ako nagtataka mura ang bigay.
Oh, huwag na rin yung bawasan. Sa 20. Tutoy, tusukin na rin may libre na tusok.
Ang dami kang baka eh. Di dito sa presyo.
Kaya nga. Pinapapahipahiya naman.
Tusukin na, tusukin na.
Wow. Pare.
Yes, ano, 120 dalawa. Kasundo na.
Pare Buday, bibigyan mo sa dokumento.
Kasundo na yun dito.
Wow. Oh, dalawa.
Sila nakabili sila kuya.
Yan, nakatusok at nakakabit pa rin bakla.
Bawa, palalagay muna sa bakla ko.
Sila.
Bibili ko lang merenda. Dili kaya, pasok kaya tayo, mga ba?
Tatay pala.
Sabi na ng dalawa yan.
Tay, kayo mag-aalaga. Mga ilang buwan plano nyo alagaan yun bago ibenta?
Depende.
Depende, pagka tumaba, ay di.
Pagka bukas ito baba, di pambinta na bukas.
<laughs> Pero ano mo pinakamatagal nyo ano, pagbabaka?
Wow. Ano pinasabi ko kay pare Lito eh?
Baka nyo, ilang pinakamatagal yung pag-aalaga?
Yung pagtubo bukas eh,
Pero naabot na isang taon.
Isang taon.
pagtubo.
Pinakamabilis naman po.
Ano na buwan?
6 na buwan. Ayan. Ah, kamusta naman kita na sa baka? Ayos naman?
Pambili naman ng konting ayuda.
Lima!
Iyon. <laughs> Kayo po isa po magbabaka na tay?
Dati, bago naglakaw, bago nagbalik baka na ulit.
Baka na ulit, baka na ulit si tatay. Yan.
Sito ba kaya napakagara na naon.
Yan, ayos na. Nabili na nila dun.
Mali pa nga ako yung taraw kaya.
120. Ayan na.
Nabawang!
Ah, interviewin ko daw na rin vlogger.
Mm.
Kung may siga ng malainin, may siga ng tulay.
Iyon.
Si Boss Cesar.
<laughs>
Yan.
Iba ito, bakla na tulay.
Si... Yeah.
Machuchupa!
Yeah.
Ilan daw? Aras pa isa.
Oo.
Ilan ang alagaan mo? Ilan? Ilan alagaan mo?
Tama na ang 11.
Oh, dami.
Oo, dami naman.
May apat pa ako eh.
Eh, marami pa.
May baboy pa ako dalawang pang.
Ay mga Talongs TV, ang abangan niyo po yung ating part 2 ng tawaran ng malalaking bakang ito. Ito po, tingnan natin kung magkakasundo ba sa mga presyo ng mga bakang ito. Kaya abangan niyo ang ating part 2 dito sa Ibaan, Batangas.